Dinadaya mo pa pala talaga, no? Ayan. Oo nga. Hmm.
Nagsend na sa G C kuya.
Ano? Putol na?
Nagpuputol na siya.
Ah. Uy, sa magandang buhay tuloy tayo sa ating Pigeon Loft Project, mga ka-farmer. Ayan, oh. Naglalagay na si Rizal uli ng ilaw. Yan, subukan natin yung ilaw. Siyempre, dito na muna yan. Si Esong naandyan. Si Dex nagbubutas ng mga uh, pagdudugtungan ng mga kahoy din. Pinto. <laughs> Tapos nabisi kami nagpatubig. Sila pala nagpatubig. Ayun, no? Ayun. Tapos sabi ko, magkabit na ng mga palochina kung mayroon pa naman doon. Kasi mukhang mahirapan si Nelnel eh. Hmm, dinadaya mo pa pala talaga, no? Ayan. Oo nga naman, ano? Parang pangit tingnan, ano? Yan, binabasa ko yung libro ni Sir Jaime Lim kagabi. Napaka-importante. Talagang in-emphasize niya yung ano doon, pinaka ano niya yung ventilation. Kasi pagka poor ventilation daw, sakitin ng ibon gawa nung syempre yung walang fresh air. So yun ang ating focus ngayon. Tapos sabi niya, pagka wet ang loft, nandyan yung mga bakterya, sakit. Dapat dry na dry daw. So ayun, isa sa mga goal natin yan, dry and with proper ventilation talaga. Kaya ang sabi niya, the best pa rin na flooring is uh, kahoy. Kasi yung steel matting daw ay nahihirapan mag, uh, nai-stress yung ibon mag, o nga naman, no? Isipin mo, mag tulay-tulay ka sa ganyan. Kahit sabihin mo one by one yan, hirap pa din. So, yun po.
Tapos gusto ko palang bigyan ng ma- mainit na pasasalamat at shout out sa suporta ni Eli Songko. Ayan, ang asawa po ni Rica Songko na anak naman ni Tito Rick Galang at Tita Marites Galang. Ayan. Maraming salamat sa suporta. Ayan, no? Eli Songko.
Oh,
Oo, oh, nakakawalang bayawak. Ano, laki. Pwede na yun, ah. <laughs> Nanganginain daw ng mga tira-tira kagabi.
kuya.
Pero galing sa fish pond, ano yun? Galing sa fish pond yung bayawak?
Kuya, kuya, tita.
Baka galing doon kuya.
Sa kabila, kuya.
Oo.
Nandiyan nga pa ang bataan na eh.
Pero malakas loob niya, no? O gutom siguro talaga, no?
Gutom siguro, kuya.
Malaki-laki na din kuya, nakita niyo po.
Hmm, mahaba nga eh.
Panay dapat. Ati po,
Bayawak. Nasa vlog ni Bebe, nahuli niya. Ay, nahuli nila. Ang bilis ni Nel, Nel.
Ilaw po para sa labas kuya, nakabili na po kayo?
Ha?
Ilaw para sa labas po.
Wala pa, wala pa. Dito na lang ako bibili. Kahit ano lang, Philips o anong importante, sasalpak na lang naman eh, no?
Opo.
Ito, ang kailangan. Yung tricolor, Sal, dito mo na.
Opo, sa kabila na.
Ah, kabila din. Kasi ito para sa pliers, para ako uniform ng konti. Ah, binubutas nila yung ano.
Magkano po yung bili niyo dito?
three fifty. fifteen watts lang yan. Pero ma, malakas na rin yan.
Opo.
Yan na daw ang pinakaano nila, fifteen watts eh.
Lalo na kung flame lang siya.
Ha?
Flame lang po ata yung ano nito.
Oh, plain lang yan. Malakas. Musta na kaya yung mga magtotroso natin doon sa Manila?
<laughs> Ewan ko, kuya.
Matapos kaya nila, dalawang nyog?
Saglit lang yan, kuya.
Ha?
Saglit lang yun. Maluwang naman pala yun.
Ang problema baka mamaya, yung palang nilang dat nandun, sabi may palang, eh baka malakutsilyo lang.
<laughs> Oo nga po eh.
Ganyan lang pang saksak ng baboy lang, kuya.
Ang
Yung kutsilyo do, ay, pa, itak doon.
apatay tayo dyan.
Ewan ko dinala yung kay Proy. Sabi namin ni Kuya Jun, balot na lang ng dyaryo.
Da oh, dapat yung kagaya kay Rambo, yung talagang pamutol talaga.
Oh, yung itak talaga, kuya. Yung kay Proy yata dali niya. Sabi ni Kuya Jun, balot na lang. Yun na lang sa amin yung balot.
Siyempre, yung anong yun, di naman uso doon eh. Dito lang yung sa Pampanga yung ganun pa lang eh.
Hindi ko. Mga probinsya, Pampanga lang.
Oh, probinsya lang talaga yun, pang bundok.
Pambundok lang, kuya.
Ayan na, balikan natin mga farmer ang ginagawa nila. Mukhang uh, ayun, ah, nagpapatubig po kasi kami sa palayan. Ginamit namin yung Robin, hindi kaya. <laughs> Mukhang kailangan i-set up yung pang fish pan talaga. Yun ang ano. Kaya nandun si Nel Nel. Tsaka si Rizal, si Nikki, at si Allen, yung kapatid po ni Rambo. Oo, dito na sila. Kasi sabi ko nga, habang wala si Junjun sana, eh ito na muna ang ayusin nila. Ito mga palochina ba? Para malaman ko na din kung ilan pa ang kailangan ko. Oh. Ayan. Mm. Marami pa naman doon. Tapos ang idudugtong natin dito ay one, two, three na lang siguro. Mga thirty. thirty inches. Kasi ito fifty na to eh. Pwede na yon. Ayan na si Esong. Halos ano na pala. Ay, nakabit na rin no. Ilaw natin. Ito yung binili ko. Ito yung tatlong kulay. <laughs> Sabi ko gamitin na. Sayang. Wala namang paggagamitan na. Hmm. Ah. Dito pa. Hmm. Ayos pala. Ito kailangan maganda din to. I-open kaya natin ito lang para may hangin. Kaya ito.
Ito yung mga blowtorch na design. Parang medyo ano ng kaunti. <laughs> Parang mas gusto ko na to. Magye-yellow naman yan ng kaunti. Kagaya nito. Dark ng kaunti siya. Ba, binalikan uli pala ni ano. Tapos sina Papa Yam, ayun, nag-aano na. Ah, sinusubukan na nilang assemblein yung mga pinto. Ayun o. Nandun na rin si Joms. Si Dexter nagbubutas uh, ng ano. Na, tawag dito. Lalagyan niya ng mga dugtungan. Pang sa dugtungan ba? Ayan o. Tumatawag kung ano matawag dyan. Ayan. Init dito ah. Dito presko pa rin oh. Ayan. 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 Ayun. Ayun ah. Ah, ito na yung dinugtong ninyo, no?
Apo ko.
Oo, oh, ayun pala yung dugtungan. Ayan, oh. Ayan yung dinugtong nila. Ito. Ayan. Dinugtong niya yan. Bigat din, ha? Bigat-bigat din.
Loyal na loyal sa one oh one point one Yes the Best. Salamat sa pagiging
Oh, ayan na. Musta na kaya yung mga illegal loggers natin? Tapos kaya na yung dalawang nyog. Baka pauwi na niyan, ano?
Nag-send na sa G C kuya.
Ano, putol na?
Nagpuputol na siya.
Ah. Tikas ah. Naputol na kaya yung isa?
Sigurado naman ko. Mahaba yung pinuputol niya eh.
<coughs> Mataas na nyog, no?
Siguro walang gaano tinatamaan yun, kaya mahaba agad yung pinutol.
Ah.
Nakuha siguro sa diskarte.
Oo. Uroy. Jun-jun pa. Di ayos yun. One foot, two feet, three. <clears throat> Maganda din maitaas ng konti para hindi umabot yung angge. Ito, open na open pa. Mababasa yung flooring natin pag di natin sinara yan. <clears throat> Tama lang. Babiyahe ako uli. Ah, Minalin. Ayan, sa Minalin, Pampanga. Para kumuha ng palochin. Ano itong ginagawa ni Esong? May pang mga bakal dito. Ah. Saan pa kaya gagamitin to ni Junjun? Nag-iisipan ko ng ano, kung i-extend pa natin ng kaunti para aviary, medyo malaki. Pwedeng uma pwede kang umapak sa ibabaw. Pwede siyang magkaroon na lang ng hagdan dito. Pwede kang umakyat dito. Oh, pwedeng hagdan dito. Akyat. I-stikin yung ating mga kalapati. Ini-stick yun eh para pumasok. Tingnan na lang natin kung ano. Marami pang ano doon. Sobra yung nabili ko eh. Kaya gusto ko din matansya eh. Pinasobrahan ko yun eh. Tingin ko sosobra yung binili ko eh, no? Marami pa eh. Ilang bundle pa yung nandun.
So, sobrang konti kuya.
Galing eh. Dami din pa ako. Mga lumang pinagpakuan ng ano. Tibay. Ito si Esong. Sana dumating na yung dowels, ano? Bagay, itong ano pa, kisame. Ano lang yan. Saglit lang tong kisame, no? Na.
Kahit dalawa lang patong, pwede na yun.
Ma... Oo. Yung tama lang na mapakintab ng konti kasi parang ang pangit naman tingnan. Hindi bagay. <laughs> Hindi siya babagay. Ha? Kailangan maano din natin ng konti. Para nandiyan na eh.
Siguro pag nabutasan pa doon, mas may airflow pa siya. Butasan natin yan. Butasan yan eh. Maximum na butas. Pwedeng ilagay. Yan na oh. Dalawang ano na sila. Ito. Hmm. Ito yung six feet. Ah, oh, pinto ito. No. Sliding door to, sliding door. Ayan oh. Wala pang ano sa bet ah. Wala pang balita kay... Kahapon binisita namin si Max, malakas na eh. Nintay na lang daw kumain. Pag kumain, pwede nang iuwi.
Hmm.
Hindi na daw naglalaway at nagtat nag, nagtatay pa ng kaunti, pero nag-improve na.
Hindi na, hindi na yung kulay pula.
Oo. Si Ponpon, apat na araw niya binuno yung parbo. Walang bakuna, matibay ah. <laughs> Yung kapatid mo, nakita mo na ba? Na, di mo na ba dinadalaw yung kapatid mo doon? May kapatid dito eh. Kawawa yung kapatid nito. Puntahin mo dito, turukan natin. Na. Kahit ivermectin lang sana, no? Ah, wala yung galis ba?
Di po po na agapan. Maaga.
Swerte. Sarap buhay ngayon. Ni Papa Yam yan, ah. Ginagawa ni Papa Yam. Ito pa yung kahoy, oh. Dami pa. Wala pa yung dowels natin. Ito, oh. Hmm. Ganyan, ganyan yan. Hmm. Ganda. <laughs> May butas na pala yan ah. Pinutas na ni Papa Yam oh. Oh. Yun. Siset na lang yung dowel. Oh, dowels na lang ang kulang ah. Ay, yung dowels natin. Maulan daw sa Laguna.
Yan lang yung pinto niya kuya.
Ha?
Ay, diwang.
Oo, oh, ito, hindi man makakaano ang kalapati dyan eh. Sa loob yan. Pero sa laba, sa labas, medyo sarado talaga. Para hindi lumayas kalapati. Sabi niya, masaya na ako dito, maganda yung bahay ko. <laughs> Oo, kahit malayo, uwi ako. <laughs> Yun naman pala eh. Talagang, ano kaya ang gagawin natin na? Kailangan din kasi nila ng V-perch sana. Bukod sa perch boxes, V-perch. Bubuuin daw muna ni Papa Yam yung uh, dowels bago i ganon. So bali magkaka-dowels muna lahat. Tapos saka i susulpak dito. Kumbaga magkakaano muna yan, dowels muna. Yan, bago i ganon. Nga na, mas madali.
Ano kaya ang reaksyon sa pagkapanalo mo? Hindi pa ako nagbabasa ng comment ha. Pagkapanalong natalo.
Panalo na, naging bata pa.
Kung nasa nabalik sa kanya, panalo-panalo na siya.
Anang Esong?
Mabidyo kita cellphone ni kami ako.
Sabi, sabi pa naman ni Esong,
Ako kumuha.
Uh,
Mali pala.
kung, kung hindi ano nakuha ni Dexter, ako ang nanalo, anang Esong.
oh.
<laughs>
Dagol ko pel as kini.
Uy. Paano siya mananalo? Hindi nga tumat tumatakbo.
So, sukat mo ba ang bagya?
Susukatin muna kung swak na swak na.
Ito na ito.
Pinagpuri na ako. Baro ang pinipinelas.
<laughs> Chinelas, Nenel.
Dexter, panalo rin yung tsinelas mo.
Pati chinelas mo, Dex, panalo rin ba?
Ah,
Ano yun, yung parang leather?
apo.
Ah. Parang kagaya kay Tito Ruming, kay Tay Ruming.
Mga ganun ko. Pero mas, ah, yung pinaka, sa pinaka leather dito.
Ah.
Ito.
Maganda yun kung may alipunga ka. Ah, dalawang araw lang, mabaho na.
Kaya mo na yung ano, ito matanggalan.
Ayan, no. Ew. Sample.
Pore na ba?
Tol, de mais.
Lere, kareni na pa, mureni na pa, pas dun.
Wala na akong pumunta, tol, oh. Ay, kaya yung mais.
Alisan mo pang kayo, bang
Mo!
Ano yung mais ken?
Det, para tamura pa.
ah, may papares kaya ni kukontra ala. Buong rato. Kukontra ala baloktot. Mali.
Ah, pagdating ni na John John, makapagkisame na. Nag-iisipan ko yung aviary kung ididiretso na, pero mapagagastos tayo ng malaki nito. <laughs> Okay na siguro muna yung flyers lang muna lagyan natin. Pwede namang ituloy eh, kung just in case na ano. Oh, ayan mga ka-farmer ang ating pigeon loft. Ah, bukas bibili na ako ng liso para matakpan na itong side na to. Yan. Tapos hanap tayo ng pwedeng anuhan ng hangin dito sa side. Baka magtira ako ng doon sa taas or dito sa baba. Tapos nakahuli pala silang bayawak dito kaganina. Ayan, sa video ni Bebe mga farmer. Matindi. Nandito daw kumakain ng mga nalaglag na karne-karne siguro kasi nag-barbecue kahapon dito. Ayun. O, yan na ang ating uh, pigeon loft. Hopefully ay matapos na ng may isang buwan pa. Oh. Antay pa natin yung dowels, pero pag nagawa na, na-assemble na ni Papayam, ay dire-diretso na yan. Tapos yun, magbabaon pa tayo ng ilang tubo pa mga farmer para dito sa aviary. So ayun lang. So ayan, maraming salamat. Tapos na naman tayo at magandang buhay.